Sumuko na sa National Bureau of Investigation ang negosyanteng si Cedric Lee makaraang masentensyahan sa kasong serious illegal detention for ransom na isinampa ng aktor na si Vhong Navarro noong twenty fourteen.
Arestado na rin ang modelong si Deniece Cornejo at Simeon Palma Raz na kasamang nasentensyahan ni Lee ng habang buhay na pagkakabilanggo. Yan ang ulat ni Benji Dorango.
Nakangiti pang nagpalitrato ang negosyanteng si Cedric Lee nang kunan nito ng mugshot kagabi matapos siyang sumuko sa N B I. Habang dumadaan sa booking process, tila tiwala si Lee na malulusutan ang kinakaharap na hatol ng korte na guilty beyond reasonable doubt sa kasong serious illegal detention for ransom na isinampa ng aktor na si Vhong Navarro. Sa panayam ng Punto Asintado kay Attorney Sean Danguilan, tagapagsalita ng N B I, makakatulong sa pag-apela niya sa kanyang sentensya ang pagsuko niya ng maaga.
Mas maganda po yung kanyang ginawa dahil sa pagsuko niya, mas mabilis po ang magiging takbo nitong kaso.
Okay.
Uh, the earlier that he can file a uh, an appeal, motion for reconsideration, the better po, Sir Erwin.
Kahapon, sa bisa ng warrant of arrest, inaresto ang modelong si Deniece Cornejo at kapwa convicted na si Simeon Palma Raz para pagsilbihan ng sentensyang reklusyon perpetua o habang buhay na pagkakabilanggo o katumbas ng dalawampu hanggang apatnapung taong pagkakakulong. Parehong nakaposas ang dalawa habang pinoproseso sa Taguig P N P. Idiniretso si Cornejo sa Correctional Institute for Women, habang si Raz naman ibiniyahe sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa.
Si P D L Cornejo is bagong-bago, lalo na yung sentence, sentensya niya is nasa forty years reclusion.
Mm-hmm.
Bali, nasa R D C po siya. Yung R D C is part ng maximum security camp.
Sa desisyon na inilabas ng Taguig R T C Branch one five three, lumabas na pinagplanuhan nila ang pagkulong kay Navarro noong twenty fourteen para gatasan ng pera. Nag-ugat ito sa kasong rape at acts of lasciviousness na isinampa noon ni Cornejo na kalaunan dinismiss din ng D O J. Umapila ang kampo ni Cornejo sa Court of Appeals na naging dahilan ng pagkakaaresto kay Navarro noong twenty twenty-two. Pero noong twenty twenty-three, binaligtad ito ng korte.
Masayang masaya siya dahil ito nga yung, yung napagdaanan niya, napakatagal. I mean, napaka napakadali Kong Erwin na mag-give up si, ano,
Mm.
So parang vindicated siya.
si uh, Vhong noon. Mm-hmm.
Finally vindicated siya.
Vindicated.
Pilit pa namin kinukuha ang pahayag ng kampo ni Cornejo pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga tawag. Pero paliwanag ng abogado ni Navarro, may mga options pa ang kampo ni Cornejo.
So, ang pagkakaintindi ko, um, meron silang option na hindi na humingi ng motion for reconsideration, mag-a-appeal na lang sila.
Mm.
Kung matalo sa C A, pwede pa nilang iakyat ito sa Supreme Court para habulin ang kaso.
Pero depende.
Opo.
Kasi hindi naman lahat ng uh, pagpunta sa Supreme Court, for example, sometimes discretionary yon, hindi ba?
Oho.
Mhm.
Nangyayari. Pero yes, uh, technically hanggang sa Supreme Court, pwede nilang habulin.
Nanindigan ng korte na non-bailable o walang katapat na piyansa ang kasong kinakaharap ng apat. Benji Dorango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.